Sa atin na pong linya ang chairman po ng Senate Committee on Maritime and Admiralty Zones at Vice Chairman po ng Senate Committee on National Defense and Security, si Senator Francis Tolentino. Magandang umaga po sa inyo, sir.
Good morning po.
Ay, magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyong dalawa. Magandang umaga isa, magandang umaga, Nimpa, at sa mga taga-subaybay ng inyong programa.
Ayan, good morning, sir. Sir, una muna, kayo po ay nag-file, 'di ba, ng resolution po para imbestigahan ninyo sa Senado yung sinasabing wiretap conversation ng isang Chinese diplomat at ng opisyal ng ating militar, si na napalitan na po eh, 'di ba, si General Carlos. Oho. Sir, ito ho ba ay Admiral, sorry.
Admiral, oo.
Vice Admiral Alberto Carlos. So itutuloy ho ba ito? Kasi may nasabi ho si Senate President Juan Miguel Zubiri nung nakaraang araw na kailangan pag-usapan muna ninyo dahil may concern daw po si Defense Secretary Gilbert Teodoro tungkol dun sa security concerns natin, sir.
May nabalitaan nga akong ganon, pero as of now, wala pa naman na postponement o rescheduling na pinapalabas yung chairman ng committee, si Senator Jinggoy Estrada. Siguro, baka humingi yan ng executive session o kung ano pa man. Pero as of now, tuloy po yun eh. Ang schedule pala ay hindi Martes kung hindi Miyerkules.
Ah, Miyerkules. Opo. Pero sir, anong objective nito, sir? Ano po ang gusto nating matuntun dito?
Ang objective po nito, hindi yung, kung nabanggit ko nung isang linggo, hindi yung nilalaman kung totoo ba na merong new model. Hindi po yon. Extraneous po yon. Ang pinag-uusapan po dito, meron bang violation, meron bang paglabag sa anti-ilan? Kaya finile ko po yung Republic Act, yung Senate Resolution 1023. So, ito po ay para malaman kung lumabag po ba ang Chinese Embassy sa batas ng Pilipinas.
Aha. At dun po sa pagdinig ay sabi niyo ho open invitation kasi sa isa sabi ni Senator, open invitation sa Chinese Embassy, sir, kasi sila yung pwedeng mag-deny o mag-admit kung may wiretapping. May tugon ho ba sila dun sa naging sinabi ninyong may open invitation sa kanila, sir?
Opo. Hindi ko pa ho nakakausap yung committee secretary, pero napadala na po ng imbitasyon, polite invitation, respectful invitation, hindi po subpoena yon, sa Chinese ambassador at sa Consul General ng China. So hindi ko pa ho alam, malalaman ko siguro bukas.
Mhm. Sir, para lang po sa ating listeners, bakit ho kailangang polite invitation pagkabait-bait natin sa bully sa atin? Para lang po maunawaan ng mga kababayan natin, sir.
Ay, Kasi hindi po natin pwedeng i-compel na humarap yung Chinese ambassador kasi meron pong mga May mga diplomatic protocols po sinusunod. Yung Geneva Convention on Diplomatic Relations na meron din silang karapatan habang nandito sila. Ganon din naman po tayo. Hindi naman tayo napapadawag din sa mga pagdinig sa iba't ibang mga bansa. Nagawa na lang natin ito. May mga precedent tayo noon nung inimbitahan natin. Ako ang chairman noon ng Committee on Local Government. Yung tungkol po sa BARMM, yung mga tumutulong sa BARMM, ito po yung Norway, Sweden. Natatandaan ko marami tayong European countries na inimbitahan.
Opo.
Pero friendly invitation, well, friendly hearing yun, sir. Ito kasi investigasyon sa Criminal Act eh.
Opo.
Oo. So paano, sir, pag hindi sila umattend?
Opo. Hindi ho natin makukumpel yon na umattend kasi lumagda po tayo doon sa Geneva Convention noong 1965 at yun namang China ay noong 1975. So nagpapakita tayo na ginagalang natin ang international law. So sila po ang magpapatunay dapat na walang wiretapping. Ang sa atin po, eh, kung paano pa mapapalakas yung batas natin, yung anti-wiretapping law. Pero sa development po ng teknolohiya ngayon, eh, yung cybercrime, eh, kailangan talaga ng continuous update yan dahil napakahirap po yan. Yung hacking at lahat na. So, yun po yung punto ng ating pinaplanong investigasyon na mapalawak hindi lang doon sa yung wiretapping law, pati siguro yung Anti-Terrorism Act pasok dito, yung mga tungkol po sa screening, reading, viewing, intercepting, etc., etc., ng mga surveillance activities.
Opo. Yun nga po, no, nung mga nakalipas na linggo, ang pinag-uusapan yung gentleman's agreement sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte and China patungkol sa West Philippine Sea, then biglang sumulpot itong sinasabing new model ng kasunduan.
Oo.
So, kumbaga, dalawa pala.
Ay, iba ho yan.
Oh, yun nga po, magkaiba.
Oo, taon po ang pagitan yan.
Yun nga. <laughs> Kaya
Taon po ang pagitan yan.
Opo, opo. Kaya lang yun nga, no, gaano ka-importante, Senator Tolentino, na nalalaman natin yung mga ganitong bagay. Kasi minsan nagkakabiglaan na lang din po na ay, may ganito palang kasunduan na sa napakasensitibo na usapin like nga po sa West Philippine Sea.
Mahalaga pong malaman natin kasi katungkulan po ng namumuno ng isang bansa na ipaabot naman sa ating mga kababayan kung ano na yung direksyon ng foreign policy dahil nakataya lahat po tayo rito. Hindi lang yung ating masisipag na mangingisda, pati yung integridad ng ating bansa. So lahat pong ito dapat ay transparent. Pero yun namang patungkol doon sa wiretapping, ito naman po ibang usapin to, usapin dito eh yung isang bansa na nandito sa atin, tayo ang host country, ay walang karapatang labagin yung ating hospitality, yung ating reception sa kanila dito.
Opo.
Naririto sila para tugunan yung mga Para mag-conduct ng espionage na makakasira sa ating national security.
Mm. Mhm. Eh sir, yung sa wiretapping kasi 'di ba po, criminal act ito sa atin. Ang mga diplomat po, meron silang ano eh, 'di ba sir, diplomatic immunity, ibig sabihin hindi natin sila pwedeng
Immunity, yes, oo.
Correct.
kasuhan. Itong kung opo.
Meron pong immunity patungkol po doon sa normal na pagpapatakbo ng kanilang embahada.
Mm. Mhm.
Wala pong immunity sa paglabag sa ating batas.
So kung mapatunayan pong ng wiretap.
Kung makikita nyo kahit po sa New York, opo, makikita nyo kahit sa New York, illegal parking, inuhuli po yung mga diplomat sa United Nations.
Mhm. Mm. Oo.
Di ba ho?
Uh-huh.
So pag lumalabag ka sa batas ng host country, ay iba na po yun.
Ah, eh, pero
So yun lang patungkol po sa proper execution ng iyong diplomatic functions.
oo. Ayun. So kung napatunayan ng wiretap, eh pwede ho silang kasuhan.
Kailangan patunayan. Opo, pwede po sila kasuhan at yung lumalabas nga po dito ay yung expulsion, declaration ng persona non grata, reduction in size of the embassy personnel,
Oo. Oo. Oo.
non-renewal of the visa of the administrative personnel, etc., etc.
Mm. Eh sir, kailangan po para malaman natin kung talagang may wiretapping, ma-establish na ano, nangyari talaga yung wiretapping at kung sino yung nag-usap.
Yun, mhm.
Correct. Kahit po good morning lang yung pinag-usapan, tinape mo, o ni hao, good morning,
Oo. Oo. Wa ID.
yun na yun, wiretapping yun.
Ah, ayun. So kahit na hindi sensitive yung pinag-usapan, basta ine-record na walang permiso.
Kahit, opo, kahit hindi, kaya ang sabi ko po, eh hindi po yung intrinsic content of the conversation, but the mere fact of wiretapping is a grave violation of Philippine laws.
Opo. Oo. And dyan, batay po dyan, kailangan identify po natin sino yung nag-uusap. Eh sir, ang
Mhm.
Correct. At, oho, ginagawa na po ata ng NBI yan.
oo. Sir, kasi
So yung authentication, yung validity, kung sino talaga yung nando sa conversation.
oo.
So tinatawag din po natin ng National Bureau of Investigation.
Mm. Ayun, sir, kasi ang blind item pa eh kung sino yung Chinese diplomat.
Mm.
Apparently, sir, merong mga reporters, piling reporters na local natin, sir, inimbitahan di
Mhm.
Narinig.
umano, opo, ipinarinig daw sa kanila yung pong pag-uusap, tapos binigyan sila ng transcript. At sir, ang sinasabing kausap ng Chinese diplomat ay si Rear Admiral Alfonso, ay sorry, sorry, Vice Admiral Alberto Carlos.
Carlos.
Oho, sir, siya po ba ay iimbitahin? Kasi sir, siya yung makapagpapatunay kung nangyari yung pag-uusap.
So lahat po yan ay subject to, opo, imbitado na ho lahat. Lahat po yan ay subject to proof.
Ayun. Oo.
Sila subject to proof po yan. Kasi ngayon, allegations pa lang ho lahat eh.
Mhm.
So, kailangan mapatunayan. Pag napatunayan, ito nga ho yung consequences. Ito yung paglabag na ginawa, ito yung consequences. Tayo naman, yung committee, hindi po patungkol doon sa nilalaman ng conversation. Kahit nagkwentuhan lang sila, kung baka magkaibigan na talaga lahat yan, kung sila ba ay dating nagkakaharap sa mga social circles.
Opo.
Alam mo, may mga diplomatic events, minsan nagkakaharap yan, nagpapalitan ng calling card yan. So, hindi po 'yon.
Opo.
Ang atin po yung meron bang violation ng wiretapping law na Republic Act 4200 na isang malaking paglabag sa batas ng Republika ng Pilipinas.
Sir, dun po, dun sa pangunahing ano ba, personalities dito, sir, si Vice Admiral Carlos at saka po yung Chinese Embassy na sabi nyo nga po pinadalhan na ng imbitasyon. Ine-expect nyo ho bang dumating sila?
Opo.
Paano ho pag hindi dumating, particularly yung mga taga-embahada ng China?
Ay, ang committee na po ang magdedesisyon nun.
Mm.
Ang committee na po. Di lalo pong nagpapatunay na may iniiwasan sila, subject to conjectures of the general public that would not be good for them.
Yun. Mm.
Dapat siguro in good faith humarap sila kasi yung wiretapping hindi lang pang paglabag sa batas natin, panghihimasok po yun eh.
Mm.
Mhm.
Mm.
So, kung wala naman na ganun nangyari, o di wala. Di nagawa natin yung tungkulin ng committee.
Mm. Tsaka kung yung pinag-usapan, sir, na sinasabing new model, di ba new model daw na arrangement para, ang natatandaan ko, sir, halimbawa isang Coast Guard lang natin, isang Coast Guard, ay, yung mga detalye doon.
Iba ho yun. Oho.
Wala naman sa posisyon na mag-compromise para dyan yung di umano'y kausap na si Vice Admiral Carlos, hindi ho ba?
Oo. Yes.
Mhm.
Wala sa level niya.
Hindi authorized.
Oo.
Hindi authorized na gumawa ng ganong bagong patakaran.
Mm.
So, hindi naman po yun yung ano eh, hindi naman po yun yung pakay nung investigasyon. Ang pakay ng investigasyon, nagkaroon ba ng wiretapping?
Opo.
Ayun.
Ayun. So, abangan natin yung hearing na yan sa
Opo.
Kahit nag-usap lang po sila na kung ano man, pinag-usapan nila, NBA o kung ano man, wiretapping na po yun.
Wednesday.
Opo. Maiba lang po kami, Senator Tolentino, nung isang araw po naglabas itong isang pahayagan eh, 'di ba? Binabanggit na yung daw pong China may go signal sa China Coast Guard, regulation to, na yung mga dayuhan, tinatawag nilang illegal trespassers sa West Philippine Sea, pwedeng hulihin at i-detain, ikulong up to 60 days without trial.
I-detain.
Your thoughts po about it?
Ang medyo sinilip ko rin yung regulation, ang hindi naman naka-mention doon yung West Philippine Sea eh. Nagkataon lang yung konteksto kasabay nung atin ito caravan.
Mhm.
Parang ang lumalabas doon sa regulation nila, yung China, foreigners suspected of illegally crossing China's borders can be held up for 60 days.
Mm.
So, pag tinuring natin yung Chinese borders o China borders, eh hindi naman po border nila yung Scarborough Shoal.
Mm.
Ang border nila yung pagitan ng pag-aari, territorial jurisdiction ng dalawang bansa.
Mm.
Kung makikita niyo po ito, yung likuran po nung unang-una, hindi po illegally crossing. Ibig sabihin po ng illegally crossing, tatawid ka doon sa teritoryo nung pangalawa.
Mm. Mhm.
Eh hindi po ito illegally crossing eh.
Yung trespass, sir, trespass. Mm. Mm.
Dahil hindi po yun yung Di ba? Halimbawa, yung nakikita natin sa telebisyon, tumatawid sa Eagle Creek doon sa Texas, galing ng Mexico, yun, border yun, tatawid, illegally crossing yon for migration protection purposes. So, ito, hindi ko maintindihan kung ano yung ginawa nila na June 14 daw, June 15 ang effectivity, bali, 60 days ikukulong.
June 15, opo.
Eh, mali po ito. Kasi wala naman pong border na kinokross. Saan po yung border nila? Ang border nila ay territorial sea that will be 12 nautical miles from the landmass of Guangdong or Hainan. So ang layo na po niyan. Ang layo na po niyan sa Scarborough Shoal, sa Bajo de Masinloc. Ang layo na niyan sa Oho.
Pero can we say Opo.
Ang layo niya sa Ayungin Shoal.
Pero can we say, Senator <laughs> Oo, layo naman talaga, sir.
Oo.
Pero can we say po, Senator Tolentino, na ito, in-issue nila kasi nga po nabanggit ninyo kasabay po nung ano eh, in-issue ito kasabay nung Yes, so doon sa
Sa Atin 'To Coalition, yung civilian mission.
Eh,
Ayungin Shoal. Panakot din talaga.
Conjecture lang siguro natin. Pero baka nagkataon, pero hindi nila, labag po sa lahat ng ano ito eh. Labag po sa lahat ng lapit na lugar kung saan, ang lugar kung saan merong pinakamalapit na exclusive economic zone o territorial sea, yung 12 nautical miles, ang tawag po doon coastal state. Malapit sa coast, yung dalampasigan, baybaying dagat. Ang layo po noong Hainan doon po sa Bajo de Masinloc. So hindi sila maiko-consider na coastal state. Ang tawag po sa kanilang mga barkong lumalapit doon, flag vessels, flag vessels po yung kanila. So tayo po yung coastal state, sila flag state. So ibig sabihin po nun, yung coastal state ang dapat magpatupad ng kanilang mga batas patungkol po sa immigration, sa customs, sa environment, sa fisheries, etc., etc. Baliktad yung kanilang pananaw. Nakapirma po sila sa lahat ng mga kasunduan patungkol dito na maliwanag po yung pinakamalapit na dalampasigan, baybayin dagat, yun po yung coastal state.
Ayun.
Si coastal state ang nagpapatupad ng batas.
So hindi dapat Ayun. So
At hindi po si flag state. Si flag state, yung kasi yung bandera mo, may bandera ka doon sa barko mo. Ikaw yung flag state. Dahil nakikiraan ka lang, nakikidaan ka, freedom of navigation. Pero yung may-ari ng lugar, ito si coastal state. Ito yung pinakamalapit sa Palawan, ito yung Zambales. So baliktad, tayo dapat yung magpatupad noong ating mga batas. At yan nga po yung sinasabi ko na baliktad. Pero Kung basahin natin yung kanilang regulation, yung procedural regulation, eh para patungkol ito sa border naman nila.
Mm. Oo.
So, yung border naman nila, ibig sabihin ng border, yung hangganan, boundary.
Yes, sir. So ibig sabihin lang, sir, hindi Ay, sir, ibig sabihin lang, sir, hindi nila pwedeng i-detain o hulihin yung mga barko natin <laughs> na makakasalubong nila dun sa West Philippine Sea o dun sa Ayungin Shoal o sa Scarborough Shoal.
So, yung nagko-cross na... Opo. Correct. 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 Yes, pwede po tayong, kung mangyayari po yan, baka mangahas na sila ng ganyan. Meron pong mga provision sa UNCLOS, lalo po itong Article 73 po, maliwanag na maliwanag to.
Mm. Mm.
The coastal state can impose penalties for violation of fisheries laws and regulations in the exclusive economic zone and may not include imprisonment.
Mm.
May not include imprisonment.
Ah.
So, maliwanag po dito sa UNCLOS na mali din yung ginagawa nila. So, subject to another case ito. Pwede tayong mag-file ng panibagong kaso sa China. Sa ITLOS na po ito, yung International Tribunal of the Law of the Sea.
Mm. Mm.
So, hindi na po ito sa, pwede rin po sa International Court of Justice. So, International Tribunal for the Law of the Sea, eh pwede na mag-file na tayo ng mga bagong kaso.
Mm.
Pero wala pa namang pa-file tayo kasi wala pa silang hinuhuli. Ang nangyari po ata no isang araw, tayo ang huli.
Mhm.
Ah, opo. Pero yes, sir.
Alam niyo po ba yon yung Philippine Coast Guard?
Yeah.
Mm. Pero sir, obvious yun na nasa Zambales ba yun?
May hinuling,
Oo.
Oo. Opo.
oo, nanghuli tayo ng isang barko na registered sa isang bansa naman, hindi sa China, pero yung crew ay Chinese nationals na walang mga papeles, walang mga seaman's book, at karapatan po nating hulihin yan under International Maritime Law, IMO regulation.
Mm. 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 Mm.
So, may mga tayo, 21 crew po yun eh. Yun nahuli natin ng Coast Guard.
Yes, sir.
Tama po yun.
Mismong si Pangulong Marcos, opo, mismo si Pangulong Marcos Jr.
Ibasihan po yun.
na rin nagsalita na rin, sabi niya, unacceptable, hindi katanggap-tanggap itong utos ng China.
Yes.
Pero kung sakasakali po na bigla palang masasakop talaga yung West Philippine Sea, Senator Tolentino, no, ano yung dapat na gawin ng gobyerno? Yung action na dapat gawin natin, dapat bang meron din tayong ilalatag na siguro regulation din? Katapatan natin, di ba, yung China?
Oo, bakit nga hindi natin tapatan? Mm.
Sa atin po eh, existing po yung mga batas, local and international.
Mm.
Kagaya po nga itong huling insidente na kung hindi ako nagkakamali, ano ba yung, anong bansa ba? Ivory Coast ba yon? Yung kung anong registry noon, hindi Chinese registry, pero Chinese nationals yung crew.
Mm.
Hinuli natin, tama po yon. Marami po tayong hinuhuli noon na Vietnamese fisherman, poaching, may mga Chinese din. So, ipatupad lang po natin yon. So, these are all existing laws eh.
Uh-huh.
Hindi tayo kailangan gumawa ng bago, ipapatupad lang natin yung ating mga existing laws under in compliance with UNCLOS kasi sumusunod tayo sa batas pandaigdigan.
Mm.
Mhm.
Mhm.
Hindi gaya po nila na gusto nilang palabasin sila yung coastal state. Hindi po, ang layo ng coast nila. Baka mali yung ginagamit nilang compass o gadget, mali
Mm, mm. <chuckles> Eh, 'di ba nga sir, sabi ninyo
<laughs>
yung sukat nila.
nga sir, 'di ba, ang claim nila nung una 9 dash line, ngayon naging 10 na.
10 na.
10 na.
<laughs>
<laughs> Lumawak pa. Eh sir, meron po kayong isinusulong sa Senado na sa plenary na, sinubmit ninyo nung isang araw, yung Archipelagic Sea Lanes Act, panukalang batas po para i-define, 'di ba sir, yung Archipelagic Sea Lanes natin kung saan, parang, paano ba yun sir? Parang EDSA halimbawa, tutukuyin kung saan lang pwedeng dumaan yung mga barko ng foreigners.
Tatlo. Oho, tatlo. Oho, tatlo po yung pwedeng daanan at ang panuntunan po dito, hindi lang barko pati eroplano.
Mm. Mm.
So yung overflight.
Ayan, opo.
So ang panuntunan po dito, yung sa barko kasi, continuous uninterrupted passage. So ibig sabihin po noon, dire-diretso ka lang, tatawid ka from one exclusive economic zone to another, magdadala ka ng mga container imported goods papuntang Korea o kung saan man.
Mhm. Mm.
So tatlo po yon, kabilang po dito yung Sibutu Channel, kasama yung Balintang, meron pang isa, so east-west, north-south.
Mga Celebes Sea, opo.
So continuous uninterrupted. Ibig sabihin, no loitering. Hindi ka pwedeng tumigil.
Oo. Ah, kagaya sir ng ginagawa ng mga barko ng China ngayon, loitering na sila doon sa
Hindi ka pwedeng, yes,
Mm.
laot.
loitering yan.
Opo.
Yung sa ASL po, dire-diretso ka lang kasi yun ang bahagi rin ng freedom of navigation. Tuloy-tuloy ka lang. Pag tumigil ka, pwede ka nang lapitan ng Coast Guard natin o ng Navy.
Aha.
O ba't kayo nakatigil? Nasiraan ba kayo? Wala naman kayong SOS signal. Kailangan nyo ba ng tulong? Masama ngayon ang panahon. So yun yun, humanitarian yun. Pero kung ikaw ay loitering at ikaw ay nag-iispiya o kung ano man, kumukuha ng mga coral, sa ibang usapan na yon.
Mm.
So violation na to ng bagong batas.
Opo.
So may mga penalties po tayo dito. Medyo mabibigat sa Section 25.
Yun nga sir, itatanong ko eh, kasi meron diyang penal provision na ano, sir, kayo na po ang magbanggit, merong parusa na kulong tsaka multa na yan ho bang pantapat natin sa kanila?
Oo. Yes.
So, <chuckles> sir, hindi nasa
Mm.
Hindi naman, kasi nauna na to eh.
panukala niyo? Oo.
Nauna na po ito, ma'am. Matagal ko na ho yung hinayin to. Ito. Nalaman ko lang itong regulation nila 4 <laughs> days ago lang ata eh.
Aha.
Yung ipapatupad sa June 15. So, it is not a response. It has been there.
Ah.
It has been filed months ago. Yung penalty ay malaki po ito.
Mm.
6 months imprisonment, tapos ay 1.2, maximum ay $1.2 million.
ang babayaran ng owner ng barko, master of the ship. So malaki-laki po yung fines dito.
Aha.
Pero ano pa ho ito, dadaan pa ho ito sa masusing deliberasyon sa plenaryo.
Mhm.
Kaya ginaya lang po natin yung mga ibang existing provisions ng ibang bansa na ganun yung kanilang average. Kasi sa ngayon, yung ating fisheries law na pag may mga violation ay 50,000 pesos lang po.
Ah.
Yung napakababa, yung maliit lang, average halos ganon.
Maliit lang. Mm.
So nilakihan na po ito.
Mm.
At may penal provision, opo.
Ah, so sir, 'pag naisabatas ito, yung inyong panukala, ano po, ibig sabihin, dapat po pwede rin natin na kasuhan, arestuhin ito pong mga naglalayag ngayon ng mga barkong Tsino sa Ayungin.
Yes. Hindi, hindi naman <laughs> lahat kakasuhan.
Ano, ah.
So, pag wala ka doon sa ASL, kasi mag-i-issue ng notice ang International Maritime Organization, dito lang sa ASL dadaan.
Ah.
Pag wala ka doon, pwede kang sabihan muna, oh, pasok kayo doon sa ASL, doon kayo dadaan.
Aha.
Pag continuous violation, pwede ka nang hulihin. Ngayon, pag ikaw naman eh loitering at daan ka ng ASL at tumigil ka na doon sa gitna ng 3 linggo, ay talagang hulihin ka na.
Mm. Ay di
Pwedeng i-detain yung vessel mo rin.
Hmm.
Oo.
Ayun, so dapat naka-define po kung ano yung mga ASL na yung mga archipelagic sea
Yes.
Yes.
lanes.
Mhm.
Oo. So
Opo, opo. At ang mag-no-notice po nito sa lahat ng flag carrying vessels ay ang International Maritime Organization sa London.
Aha. Sir, kailan po ito
Yun po yung pinaka
Oo.
mapapasa. Eh, ka-sponsor ko lang, alam mo, Nimpa, sa dami ngayon ng kinakantsawan na nga ako ng ibang mga kasama ko kasi sabi ko, kailangan to mapabilis.
Op <chuckles> Oo.
Eh, hindi sa pagyayabang, eh, may naipasa tayo nung isang linggo, 26 bills. Kaya sabi nila, naka 26 ka na.
Oo.
Eh di,
<chuckles> Ikaw na naman.
<laughs> Ang dami, ah.
pagbigyan mo naman yung iba.
<laughs>
Ang daming...
<chuckles> Oo. Oo.
Pero mga court creation po yon kasama yung Sharia court.
Oo. Yes.
So, sabi, nakarami-rami ka na, pagbigyan muna yung iba.
Mhm.
Ganyan naman po sa Senado, marami ring priority measure.
Mm.
So, nakapila po itong ASL. Ewan ko kung aabot kasi kakaunting araw na lang ang natitira bago mag-break.
Mm.
Malamang-lamang hindi makaabot. Yun ang pakiramdam ko.
Ay, ayun. Basta sir, ano, magawa pa rin yung batas kahit hindi <chuckles>
Oo. Kasi yung mga
Ay, oho.
sa buwan na ito, 'di
ganyan
Oho.
ba?
importante yan, eh.
Oo. Oo. Ayan. With that, sir,
Ayan naman ang pangako ng Senate President na pa-prioritize po ito.
Oo. Opo, opo. Sir, ano din po, siguro maglalaan pa rin tayo ng oras para po sa susunod para ma-discuss natin yung panukala para mas maunawaan ng ating mga kababayan yung
Mm.
Opo.
importansya nito. Mm. Ayan.
Oho, pagka mahirap nga i-pronounce yung archipelagic eh.
Oo nga, sir.
Actually.
Mabubulol ka doon.
<laughs>
Kaya siguro gagawa na lang kami ng short title, Philippine Sea Lanes Law.
Mhm.
Mas madali.
Aha. Kasi yung archipelagic, minsan, ano daw ba yun?
Mas madaling ibigkas.
Archipelagic, archipelagic, ano ba?
Oho.
<laughs>
Mahirap eh, parang orthodontist, para mga ganon.
Mahirap i-pronounce.
Ah.
Ang hirap ibigkasin.
Opo. With that, sir, maraming salamat po, Senator Tolentino, sir. Thank you po.
Maraming salamat.
Ay, maraming salamat at happy Sunday po sa inyo lahat. Happy Sunday po sa inyo lahat.
Happy Sunday po. Ingat po palagi.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.